Pinalagan ng China ang pagtutol ni Pangulong Bongbong Marcos sa balak nilang ipatupad na fishing ban. Giit nila, ang China ang bukas sa dialogo pero Pilipinas ang palaging naghahanap ng gulo. Ang ating Navy naman, nangakong suportado nila ang mga Pinoy na mangingisda na papalaot sa pinag-aagawang teritoryo. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Our last two meetings, an hour and now, decided what level their expansion will be.
Bago tumulak pa Singapore kahapon, inamin mismo ni Pangulong Bongbong Marcos na nababahala siya sa fishing ban ng China sa South China Sea. Sakop ng fishing ban ang 200 nautical miles na Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa Pangulo, wala namang bago rito, pero may isa siyang ikinababahala.
There are sometimes there are fishing bans because it's the season. And this is something that we have actually agreed upon before. But the new policy of threatening to detain our own citizens, that is different. That is an escalation of the situation. So yes, it is now very worrisome.
May 15, nang unang ilabas ng China ang plano nitong hulihin ang mga trespassers o manghihimasok sa karagatang sakop ng kanilang teritoryo simula sa Hunyo. Pero giit ng Chinese Foreign Ministry, walang dapat ikabahala ang kahit sino rito basta wala naman daw ginagawang masama. Inalmahan din nila ang naging pahayag ni Pangulong Marcos. Sabay giit na Pilipinas pa nga raw ang laging nambubuyo at nagpapalala ng tensyon sa South China Sea. Gayunman, nananatili raw bukas ang kanilang pinto para makipagdialogo sa atin. Ayon naman sa Philippine Navy, wala pang anumang senyales na manghuhuli na ng mga dayuhang mangingisda ang China. Katunayan, nabawasan pa nga raw ang mga barko nila na umaaligid sa Panatag Shoal. Mula sa 55 barko ng Chinese Militia, Chinese Coast Guard at Navy ng China, 19 na Chinese vessels na lamang ang nakitang nasa Panatag Shoal. Hindi na rin daw nakikita ng Philippine Coast Guard ang tinaguriang monster ship ng China Coast Guard na namataan malapit sa Panatag Shoal. Pero sa buong West Philippine Sea, may 122 Chinese vessels pa rin na umaaligid. Sa kabila nito, tiniyak ng Philippine Navy na walang dapat ikatakot ang mga Pilipinong mangingisda dahil mas paiigtingin din daw nila ang pagpapatrolya sa laot. Muli namang iginiit ng Philippine Coast Guard na hindi kikilalanin ng Pilipinas ang polisiya ng China.
As far as our country is concerned, we have sovereign rights over these waters. Besides from the fact that the Arbitral Award has identified Bajo de Masinloc as a traditional fishing ground, not just for Chinese and Vietnamese, but also for the Filipino fishermen.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.